Mag-garden ta sa atong nataran, guys. Maghimo tag katayanan sa palya, guys. Mao na atong gibitay nga galon sa dispense, uh, galon sa para tubig, guys. Ato nang sudlan og palya, guys. Tamnan ta tog palya atong galon, guys. Atong tangan tog palya ang imabaw, guys. Nya naa man toy mga bangag-bangag, guys, kay ato tong gigamit sa una sa atbang og butang og bati, guys. Ato sa atong balikan og butang og hagbati, guys. An, para duha ang gamit, guys ba, ang imabaw para sa palya. Ah, mao na siya, guys, giswat-aswat niya, guys, ay atbang na dito sa usa ka galon nga Nature Spring, guys, ah, mineral. Ah, taod na asada, guys, mag atbang sila palya, sugat sila ang dahon sa palya dito, pikas-pikas, guys. Ah, na problema na, guys, ah, pag sangat kasi bugat na kana, guys. Ala, kumbate para nay mapupo damlag, dili mga mumo makapupog utanon, guys, mga palya agbate. Ah, uh, na siya, guys. Taon to, guys, para di na ta magpalit-palit sa uban pang mga uh, palitonong mga utanon, guys. Kita ni magtanom para eh, wa kay chemical, guys. Eh, wa man tay bomba-bomba ni ani sa atuang nataran, guys. Ato na lang kalingawag garden garden, guys, para na natin mautan din na, guys. Ah, anay mga kuan na, guys. Ah, sagol, guys, naa tay mga sa ubos diha, naa tay mga agbati, naay siling plastic, naay tangad, naay sangig, naa tay siling espada, naa sad tay kamatis nga duha ka buok kita ng dako-dako na, guys. Itong gigayrag kawayan pod, guys, aron mo tanos, guys, di mo matumba, guys. Naa sad tay talong, guys, hapit na to siya munga og Uban pa dihang mga utanon nga atong gipananom sa atong nataran diha guys. Ug unsa uh, unsa pay ubang atong manahunaan, ah, ato lang buhaton para pasingot sad ba, iwas sakit sa mga kolesterol, high blood, uh, mga sakit-sakit, ah, maborn pa atong atong kinaon diha guys sa atong paglihok-lihok diha guys. At aswat ang mga bug-at ang mga isang at nga mga uh, magalon diha sa nature spring nga nahi yuta nga puno kay duha guys. Ah, puhon maka pupo ra gyud tag mga paliya da guys. Atong gibuhatag balay-balay sa paliya guys. Ah, latak katayanan na guys ba. Ah, uh, na lang kanan guys. Ato lang mamumuahon ng mga maayong mga kuan na guys. Say makaayo na tong kasib ta sa mga palitonon dito sa merkado guys ba. Kay mahal na man kaayo mga utanon sa merkado guys. Palit kag usa ka utanan mura man sad og sud-an na mahal kay moabot ng magatos. Sobra pa usahay sa gatos ang atong palitong mga utanon. Ah, lang atong kalingawang kuan paabot puhon guys para makasave tag palit og mga mahalong utanon diha sa atong merkado sa Carcar guys. Ah, ana ra na siya guys. Gusto mong mo buhat guys, ana ra siya guys, bitayo butangan nimo straight straight nga kahoy diri sa paingon sa pikas kamunggay guys. Nya buhatan mo ti sa katumoy guys. Dayon ladlaran nimo katong mga kable sa fiber guys, ladlad duha-duha kada left and right. Kuman labang-labangan atong i-cross-cross tong wire sa kuan guys, ikas pikas tumoy to sa pikas tumoy sir guys. Ah, maay na pagka kuas paliya guys, patong-patong sa mga dahon dito niya mamunga bitay-bitay lang maayo na guys. Puhon og di na siya ma makaon sa mga uod sa daghan po mga uod pod. Ah, mabuhi na siya, ah, lagi mahimo guys. Kaon lagi pobre tang diskarte guys ba. Ana na siya guys. Libre pa to pasingot ng aswat ng kuan guys. Ah, Ano siya mga diskarteng pinobre guys ba. Tay mga guba ang mga galon diha. Ah, ato nang butangan og mga utanon para maka utan yung gina kuan guys ba, ginagmay guys. Ah, wa pa siya mga chemical kay guys, kay nabombahan to guys. Itong mga chemical guys, ah, tair na sa mga hayop na itong isagol sa yuta na guys. Oh. Naa na siya guys. Um, iha arang mga iyang mga protina da sa iyang gamot ana ra mosupsop ng mga tais baka, kanding, ah, ano ah, chemical way chemical ba, herbal nga ano ang palya guys. Oh, taas na mga transfer ito guys. Ay na siya gamay lang po na ano na pila lang ka kuan mo kalit ra nag daghan diha mga mungar na pohon guys. Ah, tabangan na mo duha ni misis guys kay di man maaysa ang kuan, madaot man sa ang iyang dahon og di tabangag punit kay ito area sa kaangan to sa pikas balay sa Nature Spring guys. Ipakatay dito para maplastar na gyud sa dito guys. Ah, hinay lang gud guys, ana tinabangay lang ba. Oo. Ana upit na na mahuman guys. Gamay na lang Luzon mukatan na ron taon-taon kay hato na pakatkaton diri sa iyang mga gaway-gaway sa fiber na atong banhas sa mabaw sa kuan guys, wire guys. Oh. Ah, abot ang mga pila ka adlaw taas na siya guys. Mao ni paliyang galupad guys ba, garden galupad guys, bitay nga galo mga biyang galon guys ba sa mineral guys. Naman yung mga bagbangag siya guys, kaya ato man ang butag nagbati sa una ato sa nang balik kag tisok ng bangag tisukan nagbalik ko para duhay da sa Nature Spring guys ba, agbate og palya guys. Uh, thank you for watching guys. Palihog lang paki subscribe guys sa atong YouTube channel RONBEBS T V. And thank you, thank you, thank you.